Naku, parating na siya. Mukhang mainit ang ulo ah.
Akin na yung lisensya mo!
Sir, bakit nyo naman kailangan?
Akin na yung lisensya mo!
Ano bang ginawa ko sa inyo?
Akin na lisensya mo!
Eh, ang pangit ng picture ko dito eh. Hindi pa ako nakangiti.
Titingnan ko lisensya mo!
<laughs> Bakit? Close ba tayo? Type mo ako, no?
May mga sakay ako doon!
Eh, pakialam ko. Ako rin may sakay. Nagalit ba ako?
Video mo ako ng i-video, naintindihan mo ako!
Hala, gusto mo palang mag-apply ng artista, eh di dapat yung walang hiya ka, mapupunta ka sa impyerno.
Papatayin mo pamilya ko!
Ganyan. Parang ganun. Wala ka sa linya eh.
Ako wala sa linya, go!
Eh di bahala ka. Google mo na lang.
Huwag mo akong videohan!
Ano ba talaga? Gulo ng utak mo.
Nanginginig na ako sa'yo!
Paano hindi ka manginginig? Nandito tayo sa Baguio tapos nakabrief ka lang. Magsalawal ka nga. Sakit mo sa mata.